Siya si Alden Andales, 7 taong gulang, bunso sa 10 anak na mag-asawang Emeline at Luis Andales. Pero sa magkakapatid, siya lamang ang may kakaibang kondisyon. Yan ang bukol sa pagitan ng kanyang mga mata.
Kani siya pag anak nako niya, daan na gini siya ingon ani na gini siya. Unya ang kanang iyahang burot kanang burit. Burit na siya ba niya sige kog dagandagan in taon ngadto pa-check up sa ospital. Ingko ma'am, ako wa ko mangayo og ingon ani. Impanako kay lisod mi. Pobre kaayo mi. Unya kumo kay gihatag man siya sa Ginoo. Pilit na kong dawaton kay ako mga anak.
Ayon sa isang pediatric neurosurgeon, mayroong encephalocele si Alden, isa itong congenital birth defect. Ibig sabihin, nagkaroon ng problema ang sanggol habang nasa sinapupunan pa lamang.
So, ang encephalocele, parang shortcut na lang yun. Ang ibig sabihin nun may brain, parang brain cyst basically. Ang problem talaga sa kanya is yung mga buto sa face, especially in between the eyes and sa base ng skull, may butas. So yung nakaluwa na yon is abnormal skin, kasama na yung abnormal brain tissue, tsaka yung balot ng pinaka-brain itself.
Ayon pa kay Doc, may ilang posibleng dahilan sa pagkakaroon ng encephalocele sa mga sanggol. Isa na dyan ang pagiging malnourished ng ina at lalo pa kung may edad na. Sa case kasi ni Emeline, 44 anyos na siya nang isilang si Alden.
Hingingon ang doktor sa ako nga og desidido kuno mi nga nagpa-opera diha unta kuno sa pagkatawo sa bata kay ang iya kuno dugo dili kasugakod. Aw, ako nakahukom na lang ko og mao man di ay na nga dili makasugakod ang dugo ni Dodong. Aw, okay ras ako nga ingon siya ni ana. Basta mayo laglawas. Oh, naalan siya vitamins.
100% ang survival rate ng mga pasyenteng may encephalocele at maaari naman silang mamuhay ng normal. Kaya lang bukod dito, may iba pang problema si Alden. Mapapansin kasi na saliwari ng kanyang mga paa.
So, mas pangit yung prognosis ng mga ganun na pasyente kasi most likely, multiple organ systems yung affected. No? Aside sa brain, aside sa bones ng face, meron pang affected din yung bones ng mga extremities.
Ayon kay Doc, may pag-asa pa namang magamot si Alden. Pero kinakailangan itong sumailalim sa maraming test, evaluation at reconstructive surgeries. Kaya humihingi ng tulong ang kanyang pamilya.
Ay nakakitaan ang amo ang kuan karon nga Maluoy unta sila nga tagaan mig tabang ba. Partilas among anak. Tok intawon mis inyong mga kasing-kasing nga inyo lang ming kaluyon parte sa akong anak intawon nga ingon na ani. Oh, ingon ani ang iyang sitwasyon.
Ako po si Mobile Journalist Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Sa tindig pa lang, kitang isa talagang fighter, ang tubong Cordillera na si Godwin Langbayan. Kwento niya, bata pa lang ay namulat na siya sa martial arts.
Na-influensyahan din lang po ng ano, parang mga movies, mga ano, kung bata ka, di ba? Pag nanonood ka ng martial arts movies, na-influensyahan ka. Parang yun yung doon nag-start. Yun, parang naengganyo ako sa wushu.
Pagtuntong ng kolehiyo, lumalaban na siya sa larangan ng wushu. Yun nga lang, natigil ito ng halos 7 taon in the pursuit of a more stable income. Taong 2013 nang lumipat sa Japan si Godwin upang magtrabaho. Dito niya na rin natagpuan ang ibang klaseng uri naman ng martial art na Brazilian Jiu-Jitsu. Isang combat sport na na-develop around the 1900s. Kung ihahambing daw sa ibang tipo ng martial arts.
Other martial arts is more on striking art or yung parang suntukan at sipaan. Ang Jiu-Jitsu is nasa sa parang ano ng grappling part. So para siyang wrestling, judo, jiu-jitsu, sambo, mga ganong sports.
At 5 buwan pa lang matapos matutuhan ng sport.
Sinabi ko magko-compete ako sa professor ko, tumawa siya. Sabi niya, seryoso ka ba?
Bakit?
Kasi feeling ko dati, parang baka same lang to ng ano, same lang to ng striking sports.
Kaya lang, unang round pa lang ay natalo na si Godwin. Nang matapos ang kontrata sa kumpanya sa Japan, sumugal siya at itinigil ang karera upang seryosohin ang jiu-jitsu dito sa Pilipinas. 2016 noong nahanap siya ng Philippine Air Force at kalaunay naging parte na rin ng national team.
Dati parang okay na ako sa 8 to 5 job, tapos ngayon at least nagkaroon ako ng opportunity pa na i-represent ang Pilipinas.
Sa dinami-rami ng pinagdaanan, isa lang din pala ang paroroonan ni Godwin. Yan ang World Jiu-Jitsu Championship sa Nagoya, Japan nitong nakaraang Setyembre lang. Ang inuwi niya, 2 gold medal lang naman.
Pero sobrang hirap talaga. Kaya ako na-injured kasi may 2 points ako
Oo.
bago ako na-injured. So, ang ginawa ko is nag-stall lang ako to maintain my points. Kasi pilay na ako, ma'am eh. Hindi ako makatayo, hindi ako makalakad.
Hindi niya ito sinukuan. At sa katunayan, isa na siya ngayong black belter. Sa ngayon, focus naman siya sa sambo, isa pa ulit uri ng martial art.
Wala pa nakapag-medal sa lalaki. So, yung goal namin is makapagbigay tayo ng World Championship sa Sambo ng gold talaga.
For Godwin, it's never too late to pursue your dreams. Lalo na't ngayon, isa na siya sa mga atletang nakapag-uwi ng medalya sa Pilipinas. Mobile journalist Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Pagdating sa pagkain, meron tayong paboritong food combinations. Pero ang isang nakasanayan nating merienda, binago ng isang kainan sa Maynila.
Mainit-init pa at bagong luto ang dinuguang laman ng malaking kalderong ito. Ang masarap iterno rito, hep hep hep, hindi raw puto, kundi donut. Yan ang merienda pair na hinahain ng karinderyang M. Lunar sa Masbate Street, Sampaloc, Manila. Mahigit 2 dekada nang nagbebenta ng lutong Batangueña. Kwento ng may-ari, ang pagmamahal nila sa tinapay at pagluto ang nagsilbing tulay para pagtagpuin ang dalawa. May isang suki din daw kasi silang umorder ng kanilang donut at ulam na dinuguan. At dito na nila nakita ang ibang klaseng food pair.
Tuwing madaling araw doon, nakakakain siya. Nasarapan siya. Siya lang nag-ano, ay pwede palang pag-combine yung donut at saka dinuguan. Matamis din, di ba? Ang puto matamis. Matamis din naman yung donut.
Ang isang order ng kanilang specialty dinuguan ay nasa 35 to 70 pesos. Habang 5 o 6 na piso naman kada piraso ng donut. Fresh din kada araw ang mga donut na hinahain para masiguro ang lambot at lasang nababagay sa dinuguan. Kaya di na ako magpapatumpik-tumpik pa. Matikman na nga.
So halo-halo yung flavor ng donuts nila dito. Merong ube, may strawberry, may chocolate. Halo-halo siya. So itatry natin. Cheese ang palaman nito. Tikman muna natin yung donut lang mismo. Ang sarap. Ang sarap. Try na natin ngayon isawsaw. Pwede nga po, pwede. Ang sarap. <laughs> Tama nga yung sinasabi nila. Basta masarap daw yung dinuguan, kahit na ano, pwedeng ipares. And
Tuwing merienda o holiday season, nasa higit 10 kahon ng donut at lagpas 3 kalderong dinuguan ang nauubos nila kada araw. Nakakapanibago man daw sa panlasa itong donut dinuguan pairing, ang say nila, to try is to believe.
Sa kanila na yun kung anong, halimbawa, may bibili, pwede nila i-combine. Okay lang. Eh, at least sa akin pwede yun para mabenta yung paninda ko. <laughs> Para maiba.
Wala raw masama sa pag-experiment ng kakaibang food combos. Dahil malay natin, may isasarap pa pala ang ating bawat lafang. Mobile journalist Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.